Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we are going to give you an update dito sa kaso kinakaharap ng mga Duterte family and their minions before sa International Criminal Court or ICC. Based siya dyan sa The Hague, Netherlands. At nakapunta na rin tayo dyan. Maganda yung lugar. So, wish nila na dyan sila makukulong. At yun nga ang sasabihin sa atin sa ni Senator Antonio Trillanes, and we will play that video based on the interview na ginawa sa kanya ng social media page na Now You Know. At dito sa video na ito, sinasabi niya na although claim niya, speculation lang daw yung announcement niya earlier na galing na nga dito yung mga ICC investigators. Pero I'm very sure sinasabi lang niya yan kahit alam niya ang katotohanan dahil nasa kontrata rin ng ICC na dapat isekreto yung bisita nila, yung pagpunta at pag-alis for their own safety. Kaya very secretive yan. Kaya ganun ang sinabi ni Trillanes. Pero what interests me more is yung scenario, possible scenarios na ginagawa na ng mga Duterte. And it is either they are preparing for their legal defense sa The Hague o kaya they are also <laughs> preparing to escape the long arm of the ICC, and pwede nila gawin yan. Pupunta lang sila sa mga bansa na hindi signatory na sa or hindi miyembro ng ICC or hindi signatory sa Rome Statute ng ICC. And one of those countries are happen to be China and Russia, <laughs> among other countries na sa Africa at mga communist countries sa Asia also. So we will play that video and we will make more analysis on that. Also, another video we will, or audio we will be playing is the interview yung Now You Know Facebook political page, yung dito naman kay Mr. Ronald Llamas na former presidential political advisor during the Aquino administration, kung saan sinasabi niya hindi obligado ang gobyerno to inform Senator Bato de la Rosa kung totoo ba nakapasok na dito ang ICC o hindi. At even yung ICC, hindi rin sila obligado to report to Bato anong ginagawa nila dito. So i-play muna natin yung interview kay Senator Trillanes. And we thank Now You Know site for this interview.
Let me just clarify, I am speculating at this point. Yun lang ang information sa akin, natapos na yung investigation as far as the principal accused are concerned. Si former President Duterte, si Bato de la Rosa, si Bong Go, no, mga incumbent senators, tansya ko kasama rin si Vice President Sara Duterte. Magpe-prepare na ba sila ng safe house abroad? Gagawa na sila ng escape plan? Or anong gagawin nila? So yun ngayon na magtotorment sa kanila until the actual warrant comes out. But that's the price dun sa ginawa nyo, no? They should not pretend na parang wala silang krimen. Meron kayong ginawang krimen, di ba? Lalakas ng loob nyo, tatapang nyo, ito na ngayon, di ba?
Okay guys, very clear yun na okay, thank you, Senator.
But let me just clarify, I am
Tapos na. <laughs> Nagsasalita pa eh. <laughs> Okay. Yun. Klarong-klaro na even if we are discussing issues like pagbabago ng plano ni Vice President Sara Duterte instead of running for president in 2028, she's now narrowing down her plans na to running for a lesser post in 2025, and that is either to run for mayor to regain control of her losing control over their bailiwick, their traditional bailiwick, ang Davao, na under threat to be overtaken by the now emerging, re-emerging political nemesis nila or political rivals nila na mga Nograles family, na mga anak ni former Speaker Prospero Nograles. So, will she do that? Will she take back control of Davao? Kasi sinabi ng dalawang magkapatid, si Polong at si sino pa tong isa, si Baste, they are quitting politics. Tapos na sila sa politika. So if they will do that, parang they're opening the doors to the Nograleses. And the door once shut and once controlled by the Nograles family, baka hindi na sila makabalik dyan. Remember, politics is local. You have to protect your base first and then pupwede ka na pumunta ng national. So, through the years, nagawa nila yan. Pero will they continue to be able to control Davao. So, pwede tumakbo siya senator, pwede tumakbo siya mayor, senator, or congresswoman to challenge Romualdez kung sa tingin talaga niya matuloy yung Chacha, yung People's Initiative. So, that is also an indication na nakikita niya, papasok na talaga yung ICC. Nakikita niya, they won't be able to make it to 2028 na. That's why they are moving closer dito sa 2025 to try to influence things para for political survival. So again, another sign ito na tama talaga si Senator Trillanes. ICC is coming and the change of plans by Vice President Sara Duterte to take action in the 2025 election instead of the 2028 election is also based on the fact na nakikita niya that the world is getting smaller for them every day and that by 2028 baka wala na sila dito, nandun na sila nakakulong sa ICC at not necessarily dyan sa Europe kasi although based sa The Hague ang ICC pero sa the Netherlands, pero pwede rin sila mag-assign ng isang bansa sa kulungan ng ibang bansa na part of the 80 member countries ng ICC na para makulong <laughs> yung mga Dutertes doon. Pwede sa Africa, pwede sa Europe, or sa Asia. Yan. Yan po ang realidad sa kanila. And then we will also play dito kay interview sa kay Ronald Llamas na reaction naman niya kay Bato de la Rosa on the ICC issue.
Obligado ba na sabihan ka na, "Uy, lalabas na yung warrant of arrest, kasama ka. Uy, nandito na yung dadampot sa'yo." Eh bakit? Ba't ka naman sasabihan? Eh kung tumakbo ka sa China, hindi ko sinasabi na tatakbo si Senator Bato sa China, ha? Bigla kang mawala.
Hypothetical.
O, hypothetical lang. O kaya bigla kang kung saan man magtago dyan na kuweba, no? Eh di, sino na yung i-issuehan ng international warrant?
<laughs>
Kawawa naman. Sabagay, business class naman yung eroplano nun. Hindi naman uncomfortable, no?
Mm.
Kaya, bakit ka naman, ano namang hinihingi mong obligasyon sa gobyerno na ikaw ay dapat sabihan? Hindi naman bago ito.
Oh.
Alam mo naman na ikaw yung isa sa mga proponent, tulak, hindi yung pusher, ha? Tulak, tutulak ng tokhang. No? So, alam mo naman na natatamaan ka. Hindi lang yung iyong principal. Eh bakit ngayon parang naghahamon ka pa na magpakalalaki at sabihan ka? Alam mo, ang tingin ko kasi dyan na nangyari, no? Sa totoo lang, hindi naman talaga kinausap yung gobyerno. Ano, maraming mga protocol dyan eh, tsaka formalities, no? Kung sakali nakapasok yung ICC, ang kanilang kinausap yung mga abogado ng mga biktima, no?
Mm.
Yun.
Ah, okey.
Nagdadagdag lang sila ng communication. Ang tawag dyan, communication eh. Dahil hindi naman nagsampa ng kaso itong mga biktima sa ICC.
Mm. At
Okay.
Obligado ba?
Okay, so klaro na ha, klaro na. Pareho ang statements ni Senator Trillanes at saka dito ni Ronald Llamas na part of the strategy could be parang tumakbo, parang umalis ng bansa. So si Sara, she is setting her political moves closer, to be practical, closer sa taon na ito, which is next year, which is the election next year. Pero kung I think pag mailabas na yung warrant of arrest middle of the year, she will go for the escape plan na, yung sinabi ni Trillanes. And she will go to a country, madali naman yan. Pwede rin naman sila pumunta sa country na hindi miyembro ng ICC. Kasama na dyan China, of course, <laughs> number one country yan. And sinabi rin niya ni Mr. Ronald Llamas, and also Russia, and also including America. Nag-ratify sila pero hindi nila eventually nag-sign yung Rome Statute to formalize their membership sa ICC. Pero syempre, bad trip rin sa kanila sa Amerika. So most likely, they will go there or kaya other African countries or other communist countries in Asia na hindi rin miyembro ng ICC. So they can also do that. So very, very exciting year ito sa atin, lalo na yung timeline na both sinabi ni Trillanes at both sinabi ni Harry Roque na middle of the year, things can happen fast. Sana lang nga kasi nainip na talaga ang taong bayan, kaya please share this vlog to friends and relatives na yung mga parati nagtatanong, ano na ba nangyari sa ICC case? Tuloy pa ba yan? Kailan ba yung arrest warrant? So, the statements both from Trillanes, lalo na si Senator Trillanes dahil tumutulong siya sa mga biktima. Kaya imposible hindi niya alam na ito mga biktima ng EJ case ay hindi kumakausap sa mga nagkwan lang siya. He is just observing the rules of ICC, which is dapat lahat ng investigation nila very secretive. At tulad nga sinabi ni Mr. Llamas na hindi naman yan kailangan i-inform nila yung gobyerno because ang kailangan ng nila gawin ay kausap yung mga complainants or yung mga relatives ng complainants or kahit yung mga nasurvive na tokhang at nabuhay pa, pwede rin nila kausapin ng mga yon. So yun, that is the latest on this issue. So please share this vlog to friends and relatives and don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.